Posibleng ilang mambabatas pinagpapaliwanag si VP Duterte kaugnay sa Confi Funds. Pantakin mo, wala na siyang Confi Funds, pinagpapaliwanag pa siya. Di ba? Hindi hihinto yung mga yan. Hindi sila hihinto, maniwala kayo, may gawin si, kunin ni Inday yung pera na yan o hindi, tuloy-tuloy yan. Tuloy-tuloy talaga yan, mga bossing. O, pakinggan natin naman tong ano na to. Itong kanyang balita patungkol dyan sa pag-scrutinize pa din nila doon sa 11. Pinaliwanag na nga, ilang beses na eh. Papunta sa ganito, sa ganito, sa ganyan. Nagpasa na kami ng report, doon nyo hanapin. O, ito, play natin.
Kahit isinuko na ni VP Sara Duterte ang kanyang confidential funds, naghahanap pa rin ng resibo ang ilang mambabatas sa ginastos na 125 million pesos sa loob lang ng 11 araw. Sabi pa ng isang senador, posible pa namang ibalik ang Confi funds. Nasa frontline ng balitang yan si Mean Los Baños.
And to the whole family of Duterte.
Hanggat hindi pa final, may tsansa pang maibalik ang tinanggal na confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Daraan pa kasi ito sa Bicameral Conference Committee.
And the leader
Pero giit ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, maliit na lang ang tsansa nitong maibalik.
Theoretically speaking, pwedeng ma-restore, kaya siguro yung mga interesado sa issue na nagbabantay.
Wag na, ayaw na nga, ba't pa pinipilit nyo pa? Ayaw na nga, ayaw na. Pero kung ikaw, Koko Pimentel, visit ka kay France Castro, sige, ibalik mo. <laughs> Bakit hindi tatanggapin ni Inday yan? O, ibalik nyo na nga lang kaya. Maganda, ibalik nyo na lang kasi ganun din. Kahit ibalik nyo o hindi, kahit tanggihan ni Inday, pipilitin pa rin ng makabayan na banata ng banata si Inday, ibigay nyo na lang. Bigay nyo na, sigurado naman tayo na mapapakinabangan niya. Bigay nyo, bigay nyo para mainis lang yung Congress. O, sige na. O, para kayo ng Congress mag-away, tingnan natin kung sino matibay sa inyong dalawa.
Hanggang dulo ang pagbabantay, even after.
Sabi ni Josie, ang issue ko lang kay Inday is bakit ang dali niyang makumbinsi ni Imee. Ma'am, ang tanda na ni Imee. Diyos ko naman, expose yan sa politika. Si Inday Sara, naglalaro pa yan ng Barbie. Si Imee nagpupolitika na. So napakagaling yan ni Imee pagdating sa art of manipulation.
Oo, magaling yung pamilya na yan. Mantakin mo ha. At saka matindi rin ang following talaga ng, ang dami ring loyalista talaga sa Pilipinas. Sobra. Ma'am Josie Ima, si <laughs> Imee Marcos po, sa kabila ng napakaraming mga atrocities na nangyari noong martial law, si Imee hindi siya naging unpopular. Imee Marcos has been popular. Imee Marcos never, never lose in an election. Hindi siya natalo sa election, Ma'am Josie Ima. So ibig sabihin, si Imee Marcos, nangamatay na yung mga kasabayan niyan. Kumbaga lahat ng mga talino sa Pilipinas, eh, nasagap na niya. Matalinong tao yan, napakagaling niya. Kaya yung ma-impluwensya niya si Inday na, alam mo na, hindi naman sa pangmamaliit sa mga probinsyano, no? Pero totoo naman at probinsyana si Madam Inday. Alam sa sobrang dami ng na-meet ni Imee na tao simula pa nung pinapanood niya yung tatay niya na 25 years na naging presidente ng Pilipinas. Sobrang galing niyan mag-manipulate. Sobrang galing niyan kumuha ng loob ng tao. Tingnan mo nga, never na nalaos yan. Sa totoo lang, mas sikat yan kaysa kay Bongbong Marcos. Napakahusay niyan. Kaya ako kung halimbawa man nabola niya si Inday, eh kasi Imee Marcos yan. Kumbaga sa lalaki, eh kayo rin naman eh, ilang beses na kayo nasaktan, ilang beses na kayong naloko, pero di ba naloko pa rin kayo ng mga sumunod na mga naging boyfriend nyo? Magaling magbasa ng tao yan si Imee, kaya likely talaga na makukumbinsi niya kahit sino. Oo, oh, di ba? Ang daming ang vlogger, ang tatalino naman, nakukumbinsi niya eh. Mga abogado pa yung isa, yung iba, yung karamihan, mga strategist pa talaga, pero tingnan mo naman, di ba? Nakukumbinsi niya. Oh, sige, tuloy natin.
The BICAM.
Matatandaang noong nakaraang taon, tinanggal din ang Confi Funds pero naibalik din kalaunan. Paliwanag ni Pimentel, hindi gaya noon. Magkapareho ngayon ang bersyon ng Kamara at Senado pagdating sa Confi Funds. Kaya aksaya lang daw sa oras kung biglang sa BICAM ay ibabalik ang confidential funds sa mga ahensyang pinamumunuan ni Vice President Sara Duterte. Giit pa ni Pimentel, patunay ang pagsuko ni VP Sara sa kanilang Confi Funds na kaya naman nilang gampanan ang kanilang trabaho nang wala nito. Dapat anya, isuko na rin ng ibang civilian agencies ang kanilang Confi Funds.
Di sana yung mga ibang civilian departments, civilian agencies na ma-realize din nila yan, hindi naman natin primary mandate ang mag-surveillance ng mga tao kasi hindi naman tayo primarily a law enforcement, a criminal law enforcement agency. So sana i-give up na po nila.
Well, actually, Bibi Soriano, sabi niya, ito naman kasi si Coco, kontrabida. Kailangan yan. Yan yung sinasabi ni PRRD na kailangan po ng Pilipinas yung kontrabida. Lalong-lalo na ngayon na sobrang daming sipsip. Kailangan po ng kontrabida. Kaya nga ako sa tuwing may mga bumabatikos, sa administrasyon, somewhat sabi nga ni PRD, maganda yan para sa bayan, at least balance. Oh, it's up to the president na kung paano niya dadalhin yung mga batikos sa kanya. Magpapadala ba siya? Matatakot ba siya? Maaapektuhan ba siya? That will, sabi nga yung kanyang pagiging leader diyan masusubukan. Tama lang yan. O, tama lang na merong mga ganitong mga bumabatikos. Alam mo, bilib na bilib nga ako rito kay Koko Pimentel eh. Kay si Risa Hontiveros, oposisyon na yan kahit ano pa eh. Wala tayong pakialam diyan. Pero dito ako bilib na bilib kay Koko Pimentel kasi ang daming mga sipsip kay PRD pero siya, kahit na magkaalyado sila dati, hindi siya sumipsip. O, kaya okay lang yan. Okay lang yan na may mga ganyan na bumabatikos. Hindi masama yan. At least, naririnig natin yung kabilang side. Nasa sa inyo na yun. Maniniwala kayo sa kanila o hindi.
Ang mga oposisyon naman sa Kamara hindi raw titigil sa paniningil kay VP Sara. Hindi raw niya matatakasan ang hinihinging paliwanag ng taong bayan kung paanong ginastos ng OVP ang 125 million pesos na Confi Fund.
O, ang kakapal ng muka, di ba? Ilang mambabatas pinagpapaliwanag pa rin si VP Sara. Hindi daw niya matatakasan kung paano niya ginastos yung kanyang pondo. Eh pucha, kayo rin. Hinihingan din kayo. Hindi nyo rin matatakasan si PRD. Hindi nyo rin matatakasan si <laughs> Sass Rogando Sasot. Eh, yung pag-i-expose sa inyo. Kayo mga taga-Congress, hindi nyo matatakasan yung statement na ano kayo, ano ba yun? Na you are the most rotten na ahensya ng gobyerno. And in order or the only way for you to prove that you are not is to show the people na hindi kayo corrupt. Ipakita ninyo yung inyong mga gastusin dyan, kung saan nyo dinala yung pera namin. Oo, ang lakas ng loob nyo sasabihin, hindi siya makakatakas. Kayo rin, hindi kayo makakatakas. Oo, pwede, sigurado ako. Galingan nyo.
6 years pa po, 4 years pa po si Inday Sara at posible pang maging presidente yan. Kayo, 3 taon lang kayo dyan. Si Martin, subukan yung patakbuhin niya ng senador sa 2025. Tingnan natin kung manalo yan. Tingnan natin. Tingnan natin.
Funds sa loob lang ng 11 araw.
Tingin natin hanggat nagdadrag at hindi talaga sumasagot ang OVP kahit na marami na naging
Oy! Ikaw din ha, hindi ka pa sumasagot. Hinahamon kayo ha, sabi nyo karapatan ng tao na malaman. Karapatan din namin na malaman saan nyo dinadala yung pera ng kabataan ha. Baka dinadala mo lang yan pagbili mo ng mga mamahaling gadget. Ayan, naka-AirPods ka pa. O naka-reband ka pa ha, naka-facial ka. O, saan nyo dinadala? Arn Arn, Arn Arn. Saan nyo dinadala yung pera ng kabataan party list? Baka mamaya dinadala nyo yan sa bundok ha. O, ilabas nyo muna bago nyo sitahin si Inday Sara, ilabas nyo na. Ilabas nyo na rin yun sa inyo, patas, para mas maganda, hindi lang kayo naniningil. Hindi nyo naman trabaho maningil eh, may COA eh. Oh, kayo kung naniningil kayo, sisingilin din kayo.
pagkakataon para
Galit kayo sa Marcos pero sinusuportahan kayo ni Sandro Marcos, tuwan-tuwa kayo ha. Oo ha, tuwan-tuwa kayo, suportado kayo ni Marcos pero never again, never again, never again kayo ha. Mga balimbing kayo ha.
gawin yon. All the more lang na nakikita ng taong bayan na hindi talaga katiwa-tiwala, no, ang mga opisyal na
Oo, katulad nyo. Opisyal din kayo at di rin kayo katiwa-tiwala. Kaya nga sabi ni PRD, rotten kayo eh. Patunayan nyo na kasi na hindi kayo rotten. Isampal nyo kay Duterte yung mga ano ninyo, yung listahan kung saan nyo dinala yung mga kapirahan ninyo. O yun, tapos maniniwala ako sa'yo, baka sumama na ako dyan sa Kabataan Party List.
sobrang atat ano, na humingi ng confidential funds at napapaurong na lang kapag sila ay na-expose.
Tinan mo, sabi ko sa inyo eh, umurong si Inday Sara o hindi, issue sa kanila. Oh, pinagpakita si Inday ng hindi ako kurakot. O ayaw nyo ibigay niyan, bahala kayo, di ko ikakayaman yan. Oh, ayaw pa rin nila. Kung tinanggap ni Inday yan, sigurado ako bubula ang bibig nila. Saan ka naman lulugar? Tapos, Sandro Marcos, ito ang mga pinoprotektahan mo. Ito ang mga sinusuportahan mo. Oh, Sandro Marcos, ang kapal ng mukha mo.
O, sige, tuloy pa natin to para mainis kayo. Nakakainis yung mga sasabihin nito mga to, pero okay lang yan. Ganun talaga.
So napilitan na sigurong magdesisyon ng ganito ang Vice President dahil talaga
Ay, chismosa ka ha. Para kang si Boss Dada ha. Ano ka lang, nag-i-speculate ka lang ha. Madam, huwag kang nag-i-speculate lang, congresswoman ka ha. Dapat lahat ng sinasabi mo dyan, factual. Ako, pwede ako mag-speculate kasi vlogger lang ako eh. Media lang ako eh. Pwede ako mag-speculate. Ikaw, hindi ka pa dapat nag-speculate lang kasi kongresista ka, gumagawa kayo ng mga batas, baka mamaya mga ginagawa niyong batas, ang basehan nyo, ano lang, speculation. Dapat factual, madam. Hindi pwedeng, ay kasi ganito yan, baka, hindi pwedeng ganun.
Naging mabaho ano itong confidential funds at talagang inayawan
Baho talaga yan kasi sila umayaw, kayo hindi pa. Oh, yung extraordinary funds, mas mabaho yan kaysa sa confidential funds na expose na. Bakit hindi nyo tinatalakay? O bakit kaya kung kayo mga tapat talaga kayo sa mga ano, sa mga budhi ninyo, eh bakit hindi kayo makapagpakita? Alam mo bakit, France Castro? Mag-speculate kami ha. Mag-speculate lang kami. Baka kurakot kayo ha, baka ha.
ng taong bayan itong confidential funds.
Nauna naman ang naghain ng Makabayan Bloc ng resolusyon sa komite para imbestigahan ng Confi Funds ng Davao LGU. Gusto rin nilang tuluyan ang alisin ang pagbibigay ng Confi Funds sa mga civilian agencies. Kamakailan, naghain na rin ng petisyon sa Korte Suprema para questionin ang legalidad ng paglilipat ng pondo ng Office of the President para gawing confidential funds ng OVP noong December 2022. Inaasahang magko-convene ang Kamara at Senado sa BICAM sa Disyembre. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños.
Yun, palakpakan. At katulad nung lagi kong sinasabi, ito nga, <laughs> sabi nga ni Bright Naria, France Castro, baka kaya mo sinasabing mabaho. O kasi malapit yung bibig mo sa ilong mo.